Bakit nga ba napunta ako sa ganitong misyon? Ito ang kwento ng isang O F W na naniwala. Naniwala sa isang pangako makapagbabago sa buhay, na ang isa sa mga hangarin ay makapagtrabaho sa sariling bansa at patuloy na makatulong sa pamilya. Pangakong hindi na kailangang umalis ng bansa at hindi na mawawalay sa mahal sa buhay. Isang araw, lumabas sa dyaryo ang proyektong matagal nang pinaniniwalaan at ipinangako. May mga larawan at mga pangalan ang balita. Nakita namin ang mga pangako ay nakasulat at may kumpirmasyon. At sa puso namin, ito ay totoo. Pinaniwalaan namin ang buong buo kaya't lahat ng hiningi, ibinibigay ng walang tanong. Dahil akala namin kapalit nito ay kinabukasan. Pero ilang taon ang lumipas, walang nangyari at hindi natuloy. Naubos ang tiwala, naubos ang ipon. Ito ang mas masakit. Kami ang naiwan, bitbit ang lahat ng sakit at pagkukulang. Pero isang araw, tumigil ang lahat. Hindi na siya sumagot. Ni hindi na kami kinausap. Naiwan kami mag-asawa sa gitna ng sakit at tanong hanggang sa nawala na kami ng pag-asa. Nagkasakit kami mag-asawa dahil sa maraming sakit sa katawan na ininda, gawa ng stress at depression. At ako, ako ang naging tulay ng lahat ng pangarap na hindi na natupad. Pero sa gitna ng lahat ng yun, may mga nilalang na tahimik lang. Mga pusang ligaw, mga asong iniwan na kahit wala silang sinasabi, nararamdaman ko na may mas mahalaga pa pala. Ito ay ang mga may buhay sa lansangan na may puso. At dito nagsimula ang misyon ko. Simula ng pagbangon, simula ng pagpapakain, simula ng pagbibigay ng pag-asa sa kanila at sa akin. Ako si Mhelcrap, isa lang akong dating naniwala. Pero ngayon, ako ang naninindigan para sa mga hayop sa lansangan at para sa may puso. Follow my journey, subscribe, tulungan natin ang mga walang boses. Salamat.